And once again, welcome to my YouTube channel. Isang pinagpalang araw ang inyong matutunghayan sa araw na ito. Isang makabuluhan na pagkakataon ang ihatid ko sa inyo. At sa pagpapatuloy ng aking advokasya, na pansinin ang mga tao minsan hindi mapansin ng lipunan. Sa araw na ito, ako'y natutuwa at nagagalak. Kasama ko ang Mayora at ina ng bayan ng Santo Domingo, lalawigan ng Nueva Ecija dito sa bansang Pilipinas. Ang aking pinakamamahal, the amazing Mayor Imee Llado de Guzman. At ganoon din ang Ablaze for God Team, sikat sa tawag na Team Mainit ang JPBC Church ng San Fabian Santo Domingo sa pamumuno ng aking kaibigang Pastor Ver de la Rosa. Pero bago ang aking video at ang aking content, I would like to invite you to subscribe to my YouTube channel kung hindi ka pa nakakasubscribe, and don't forget to tap the notification bell icon para lagi kang update sa mga susunod ko pang mga videos, mga kaibigan. Ang aming pakay at sadya ay bumisita kay Mirasol, matulungan at makumusta ang kanyang kalagayan. 8:30 ng umaga, Friday, May 19, kami umalis sa munisipyo ng Santo Domingo kasama si Mayor Imee at ang Team Ablaze.
Ngayong umaga, mapalad ako, nakasama ko itong mga tao na to.
Morning po.
Lalo tigit si Mayora. Hello Mayora, say hi!
Hello po.
Isang mapagpalang umaga, kasama namin siya sa isang misyon upang pasyalan muli sa ikatlong pagkakataon si Mirasol. Maya-maya lang mga kaibigan ay matutunghayan nyo itong kasaysayan na to. At talaga ako'y nagagalak. Kasama ko ang aking pinakamamahal na si Mayora.
At sa pagkakataong ito ay nais kong pasalamatan at i-shout out ang isang regular sponsor nitong aking YouTube channel, si Sir Danilo Mercado ng Talavera, Nueva Ecija. At ganoon din, nais kong pasalamatan ang aking team na laging sumusuporta dito sa aking advocacy sa pamumuno ng aking kaibigan si Pastor Ber de la Rosa, Sister Marilu, Sister Evelyn, Sister Marie, Sister Mercy, Sister Maki and Rochelle, Sister Nessie and Daisy, Sister G, at Sister Liza. Ganun din ang iba pang mga kasama namin na hindi namin nakapiling at nakasama. Malamang sa mga susunod ko pang mga vlog ay makakasama ang mga iba pa namin ka-team. Subaybayan nyo hanggang sa matapos itong vlog kong ito na Mga kaibigan, dahil at inyong mararamdaman ang tunay na pagmamahal sa isang kapwa na minsan napagkaitan ng tadhana na mabuhay na normal ito sa daigdig na ito. Subaybayan.
Sa aming pagbabalik sa ikatlong pagkakataon, nandito kami ngayon kasama ko ang tropa, kasama ko ang aking team, ang team Ablaze, sa aming church, ang aking kaibigan pastor, si Pastor Bear. At ako'y natutuwa muli. At tulad nabanggit ko sa inyo kanina mga kaibigan, sabihin ko ang aking pinakamamahal na mayora upang magbigay pansin kami minsan sa mga tao na hindi mapansin ang lipunan, subalit siya, papansinin niya, unang-una kasi siya ang pinuno, ang ama, ang ina ng bayan ng Santo Domingo. Kaya sa umaga ito, ako'y nagagalak. Sa ikatlong pagkakataon, nandito kami sa dampa ni Mirasol. Ito, nakakaraan, nandito ako sa'yo.
Oo. Lalo ka pero nagkaroon ng pandemya na.
Pandemic. At bahagi yung anak mo sa aking mga content. At 2 years ago, nagbalik din ako. Ngayon, napakaswerte mo kaibigan. Kasama ko ang aking team, si Pastor, si Sister Marilo, Sister Evelyn, Sister Day, Sister Nessie, at higit sa lahat ang ating pinakamamahal si Mayora Amy.
Evelyn. Nessie.
Ngayon, Mayora, ito po siya.
Mm.
Ito po siya. Itong aking recipient.
Opo.
Uy!
Sa mga tulong mo sa akin, sa mga tulong mo sa akin, isa siya sa nakakatanggap.
Uy! Uy!
Mm.
Siya si Mirasol. Ang edad niya ngayon, ay ate, halika na rito.
Payat na eh, pumayat. Hindi ka pares no?
Pagkakataon mo na ngayon na ateng, na ikwento mo,
Hindi nakapares no? Diyan kami natutulog.
Opo.
ilang edad na siya ngayon?
Kuyang 30?
Hindi, 1986 yun eh.
O, 38, 37.
37. 37.
38, ayun, 30.
No, May 26 yun eh.
Ay, magbe-birthday po ngayong May.
Okay, tama-tama.
Ay, 28.
Kay Mayora, dalawa silang
Magte-38 na eh.
Birthday.
magkapatid.
Asan po yung isa?
Ay, opo.
O, kwento mo ngayon.
Nawala na po.
Pagkakataon mo na magkwento ngayon, paliwanag mo kay Mayora.
Opo. Opo, magandang umaga po sa ating lahat.
Kantahan natin yung happy birthday mamaya.
Ito pong dalawang pamangkin ko po na ito, dalawa po itong bata na ito.
Opo.
Eh, kung po maaga pong kinuha ni Lord yung nanay, kumbaga sa kwan, si Kuyang na lang po yung nag-aalaga. Eh, kuminsan po si Kuyang, como isang lalaki pong balo, kuminsan, siyempre po, hindi ko rin po alam kung saan nagpupunta si Kuyang
Brother, halika. Dito ka, dito ka.
Minsan,
kuminsan.
Si Kuyang ang
namamasada po ako.
Namamasada po siya.
tatay ni Mirasol.
Opo, ito po, opo.
Ito, si Mirasol.
Yung kuyang ko po siya. Wala po siyang kalaro sa loob po kasi dito.
Opo.
Oo, oo.
Siyempre, nakakaawa din po talaga siya. Kuminsan naman po, sabi ni Kuyang, Kuya, ay, sabi niya, ay, Mari, puntahan mo nga siya paminsan-minsan. Yun po, pinapainom ko.
Opo. Ay.
Sumisigaw, pagka andyan pa lang po ako, sumisigaw na siya, alam niya na yung boses ko,
Opo.
Pero hindi po siya dating ganyan nung araw.
napaiinumin ko na siya. Nung pong bata po siya, Mayora, kwan po, yung nakakapagsalita naman siya ng konti.
Just
Biglang
Eh, nung po,
picture. Okay.
nagpan ba?
nagkumbulsyon po kasi yan. Ganun pong istorya po niyan eh,
Tapos,
Okay.
nagkumbulsyon. Di tinawagan po ako ng hipag ko. Maliit pa po siya.
Opo.
Itinakbo po namin sa kay Dr. Agustin po sa Talavera.
Agustin. Eh, sikat nung araw yon.
Ngayon po, nung araw po yon. Eh ngayon po, nagkataon po na wala po si Dr.
Sikat na sikat yun.
Agustin. Yung pong kanang kamay niya na siya po yung taga-assist po niya. Kumbaga sa kwan, siya na po, kasi convulsion na po, talagang 40 na po eh.
Opo, opo. Sa Makatwid, ito po, para ano, eh, nandito na siya ngayon, sa loob ng 37 years, dito lang gumagalaw, dito lang siya, umiikot.
Opo. 30, opo. Opo, diyan na lang po umiikot ang buhay niya, pinapakain.
Eh, mayora kasi, kaya ko nabigyan ng pansin to.
Opo.
15 years ago, ako yung umiikot dito, alam naman hanap buhay ko.
Opo, opo, opo.
Nag-deliver kami, yung mga frame nakita ko, maliliit pa dalawa.
Maliliit, opo.
Kaya nung ako ay napasok sa YouTube, nabigyan ko ng pansin, naalala ko sila, kaya binalikan ko sila.
Opo.
Kaya ito, talagang recipient ko ng mga tulong, mga nanggagaling sa'yo.
Binalikan. Opo.
Kaya ako'y nagagalak nga.
Opo. Opo.
At nandito tayo ngayon. Kaya yung mga tulong na kakakalap ko sa kanya ay talaga namang
Opo.
nararamdaman ko na malaking tulong.
Tulong.
Pansamantala, ano eh.
Opo.
At sa araw na to, eh ako'y natutuwa.
Kami din po, talaga. Blessing po talaga.
Blessing, kasama ko itong team na to.
Opo. Opo.
At meron tayong pagkakaloob na tulong, Sister Evelyn. Ito po,
Ito po ang aming konting
Okay, pantay mo, baka
Sister, halika.
tulong.
Ay, hindi po kasi pwedeng ipahawak po sa kanya.
Dito lang, dito na lang, dito. Opo.
Dudurog-durugin po niya lahat.
mawala
Kailangan
Mamaya po, opo.
Hindi pwede niya, baka
susubuan na lang po.
Opo.
Opo.
mabulunan.
Opo. Saka po,
Delikado.
Okay, dito eh.
ano tawag dito?
Eh, friend.
Hahawakan niya, iisa-isa po niya.
Dito tayo. At ako'y natutuwa.
Ay, salamat sa Diyos. <laughs>
Kasama ko ang aking kaibigan, Pastor Bear, Pastor, aking kaya Sister Evelyn, Sister Day, Sister Marlo.
Sister Evelyn. Pamalo.
Anak, nakuha yung pan mo.
Sister Nessie.
Gusto ko kayong hingan ng message, ano eh?
Ating Nese, makuha yung pan mo, ating Nese.
Sa pangunguna ni Sister Marilo. Sa experience na naranasan mo ngayong umaga, ano bang masasabi mo? Sa maiksi lang.
Naiiyak po ako kasi at my age, this is my first time to do my purpose-driven life.
Ba,
Glory to God.
Sister Evelyn, anong short message para sa pangyayaring naganap sa araw na to sa buhay natin?
Ako po'y nagagalak at nagpupuri sa Panginoon kasi po sa pangalawang pagkakataon na ako po ay nakasama sa ganitong gawain, ay ginagamit po kami ni Lord upang maabot po yung mga ganitong mga
Kalagay.
kalagayan. At nagpapasalamat din po ako sa ating butihing mayora na nakaisa po sa amin ngayon.
Opo.
Glory to God po, lahat po ay sa Panginoon.
Sister Day, maiksing message.
Patuloy ako nagpapasalamat una sa Panginoon dahil instrumento lamang po tayong lahat kasama ating buting Mayora na actually pangalawa namin nasama sa ganitong ano.
Amen.
Noong una nasa Kuya po tayo, di ba po, yung matanda ron. Pangalawa po siya.
Okay.
At patuloy lang natin siyang ipanalangin sa Panginoon.
Salamat. Sister Nessie.
Isang magandang umaga po sa lahat. Nagpapasalamat din po ako sa Panginoon sa ganitong pagkakataon, Panginoon. Ito po ang kauna-unahang masama ako dito sa ganitong gawain at salamat sa ating mayora, nakapiling natin ngayon. At yung pong katayuan at kalagayan ng ng ating bata ay patuloy namin na susuportahan sa panalangin para sa
Okay, salamat. Eh, friend, anong konting message mo bago tayo mag-pray mamaya?
Una po sa lahat, sa Panginoon po ang pasasalamat. Una sa legacy at advokasya ng aming kaibigan, Bro Alwin, napansinin ang mga taong tulad ni Marisol na sa kanyang kalalagayan. At kami, kagalakan namin ang maging bahagi sa kanyang advokasya at kasama po ang ating ina ng bayan, ang ating minamahal na Mayor Imee Guzman sa pagkakataong ito. At ngayon po ay going 38 years old na po si Marisol ngayong May.
May 28 po.
Opo.
Oh, kantahan natin siya ng isang happy birthday to you.
Okay.
Okay, happy birthday, Ready
May ano, Mare?
May 28 po.
Sing! Happy birthday, Ready Sing!
Opo.
Happy birthday to you!
Happy
Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Maligayang bati! Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
At siyempre, mga kaibigan, ang ating pinakamamahal mayora, meron pa siya sa kanya ang pinakahuling mensahe.
Mensahe.
Salamat po, Kuya Alwin. Ang maganda umaga po sa ating lahat. Good morning, Marisol. Siyempre, bukod sa pasasalamat natin doon sa Panginoon dahil binigyan din tayo ng Kuya Alwin na talagang, opo, matagal po kami nagkakasama ni Kuya
Opo.
Opo.
Alwin, pero nakakatuwa po kasi actually, ngayon ko lang po nalaman na ganyan na sitwasyon din ni Marisol.
Opo. Opo. Opo.
Hindi na, at si Kuya Alwin yung naging tulay, daan para malaman natin na
Daan. Opo. Opo.
Malaman natin.
opo, mayroon palang ganyan pinagdadaanan siyempre si Marisol, siyempre damay ang pamilya diyan.
Daanan. Opo.
Siyempre.
Opo.
Kaya siyempre po, nandito yung pamahalaang bayan. Pwede po, at bahala na kaming mag-usap ni Kuya.
Opo.
Opo.
Para noon po ay mabigyan natin si Marisol kung ano yung kanyang pangangailangan. Di po ba?
Tama, salamat.
Salamat po, Mayor.
Salamat, Mayora. Kaya sa ako Opo, okay, ano po masasabi nyo?
<laughs> Salamat. Ako din po nagagalak. Opo. Ako naman po, ako din po, mapagpalang umaga po sa ating lahat.
Asa po yung si
Patuloy na papuri po sa Panginoon talaga ang patuloy na sasambitin natin sa bawat kabutihan niya sa atin sa araw-araw.
Amen. Amen po.
Talagang wala tayong patuloy na hihingan ng biyaya at habag kundi ang ating Panginoon. Dahil sa Kanya tayo nagmula, sa Kanya tayo kumukuha ng mga lakas, pag-asa, na talagang maraming maraming salamat sa Panginoon.
Amen.
At higit sa lahat ngayon, nagagalak po ako dahil si Kuya Alwin nga po, nagkita po kami ng baptism ng misis niya nung nakaraang Sabado kay Pastor Bear. Maraming maraming salamat talaga sa mga taong Tumangkilik sa tawag ni Kuya Alwin, higit sa lahat ngayon, ang ating mayora, nakasama po natin si Kumaring Amy.
Po.
Amen.
Nagpapasalamat po ako talaga kay Pastor Bell sa lahat po ng mga kasama ngayon. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat dahil tinugon na po ngayon. Yung palagi ko pong sinasabi na kuyang siguro isang araw meron tutugon. Kaya si Kuya Alwin po yung dinala ng Panginoon dito.
Opo.
Talagang papulit pasasalamat sa umagang ito.
Okay, dito tayo ay pinakauli itong ama, si ating kaibigan. Sa totoo lang ako eh,
Dito makikita.
na dito ka sa gitna.
Nagpapasalamat po ko sa inyo, Mayora, at saka si Alwin.
Ako ay na-amaze dito sa tao na to.
Yun nga po. Marami pong salamat sa ibinigay niyo po sa tulong po sa aking anak.
Opo.
Talagang malaki po talaga. Talagang proud naman ko sa inyo talaga.
Kailan po, ay obligasyon po namin na mga mamamayan na kayo ay paglingkuran. Ha? At ako'y natutuwa mga kaibigan, na-amaze ako. 3 years ago, nandito ako. At talagang bihira ang ganitong ama ng tahanan at yan, kumalinga sa tulong ng kaniyang mga kapatid, mga kamag-anak.
Ako, talagang hindi ako makaalis talaga. Talagang dito lang ako talaga.
At opo.
Kung minsan yun nga, namamasada ako, ang isip ko, andito.
Nandun lang pa rin siya.
Pag nakapunta na yung ulan, takbo na ako rito, uwi na.
Ilan po anak niyo?
Apat po yan.
Pero,
Ngayon, namatay po yung nanay, una, high blood nga po. Manyego po yun. Pinsan po nila, konsyal. Ngayon, hindi nagtagal, namatay na naman po yung isa. Doon na ako na, kala mo ko napitpit na luyang konti.
Opo.
Yan ang naiwan naman sa akin. Nag-asawa na po yung dalawa ko.
Dalawang babae.
Panganay at bunso. Isang Saragosa, Santa Talavera. Ayaw naman nila magbahay dito at may bahay naman na sila. Kaya kaming dalawa.
Oh, huwag kang mag-alala, nandito kami.
Yes.
Eh, hindi kita kamag-anak, hindi kita ano, basta nandito ako ha.
Pasalamat pa ako talaga. Oo nga po eh.
Tatlong beses na kitang binalikan. Kaya mga kaibigan, sa mga sandaling ito, nais po namin mag-alay ng isang panalangin sa pamamagitan ng aking kaibigan Pastor, si Pastor Ber de la Rosa.
Tapos ng pandemya.
Po ay magsama-samang magpasalamat sa panalangin. Sa mundong ito na aming ginagalawan, may iba't ibang sitwasyon at may iba't ibang kalalagayan at tayo kami sa buhay. Subalit isa ang Diyos na lumikha at nagpahiram ng buhay sa amin. Panginoon, sa sandaling ito, salamat sa isang magandang pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang makatagpo ang kalalagayan ni Marisol, Panginoon. Salamat po sa buhay ng aming kaibigan, Brother Alwin, na tumawag ng pansin sa kanya at nag-anyaya sa amin upang siya'y samahan sa isang advokasya na kung saan ay tingnan At lingapin ang mga tulad ni Marisol, Panginoon, sa kanyang kalalaguna. Pinapasalamatan po namin si Marisol dahil siya ay buhay na ibinigay mo sa anumang kalalagayan.
Yeah,
Pangalawa, yung kanyang pamilya, yung kanyang tatay, yung kanyang auntie, kapatid na talaga namang sa ganong sitwasyon, sa edad na 38, going 38 years old, ay hindi siya pinabayaan, Panginoon. At salamat sa pagkakataong ito, kasama namin ang ina ng aming bayan, nakita po ang kanyang kalalagayan sa abot tulong na magagawa ng pamahalaan.
Walang laruan yan, wala na.
Alam po namin, Lord, na siya ay matutulungan, Panginoon.
Yes, amen.
Ama, pagpalain mo si Marisol. Alam namin na kayo ang nagpahiram ng buhay at hayaan mo, Panginoon, na kahit sa ganong kalagayan ay mabigyan namin siya ng munting kasayahan.
Oh, Panginoon.
Amen.
Amen.
Kanina po ay inawitan namin siya ng birthday song sapagkat sa mga darating na linggo ay kaarawan niya, Panginoon. Pagpalain mo po siya at sana nga po, Panginoon, ang kanyang tatay, ang kanyang auntie ay patuloy na magkaroon ng malaking puso para siya kalingain, suportahan at siya, Panginoon, ay lagi pong tutulungan, Panginoon.
Yes, Lord, we pray.
Amen.
Salamat sa magandang araw na ito.
Amen.
Alam namin,
Salamat po.
Oh, Panginoon.
all things work together for good for those who love God.
Amen. Tunay po.
Lord, salamat at pagpalain mo po kami sa oras na ito. Naniniwala kami, ito'y simula ng isang magandang pangyayari at pagkakataon upang sa buhay ni Marisol, patuloy niyang maramdaman sa kabila ng kanyang kalalagayan ay may Diyos na dapat lapitan at Diyos na dapat tumulong sa sandali ng siya'y nangangailangan.
Amen.
Pagpalain mo kaming lahat, pagpalain mo po ang Barangay Buasaw,
Amen.
Amen.
pagpalain mo ang bayan ng Santo Domingo,
Amen. Yes,
Yes, Lord.
pagpalain mo po ang
Lord.
Amen.
aming minamahal na Mayor, Panginoon.
Tunay po, Lord.
Yes, Lord.
Alam po namin, Panginoon, ang kanyang puso, ang kanyang layunin, ang kanyang hangaring mapaglingkuran ang lahat ng kababayan at maabot ang mga tao, Panginoon, na talagang lubhang nangangailangan ng kanyang serbisyo.
Salamat. Lord. Tunay. Amen. Yes, Lord. Salamat. Gamitin siya.
Salamat po, O Diyos, sa oras na ito at maingat naming ibinabalik sa iyo ang pinakamataas na papuri.
Ah.
Ito po'y sama-sama naming panalangin sa tanging pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen.
Okay, salamat po mga kaibigan. Thanks for watching this content. And I'd like to thank my pinakamamahal na Mayora sa pagkakataong ito, naging bahagi ka ng aking content. Si Pastor Bert, ang aking mga team mainit. At muli po kami babalik sa ibang pagkakataon dito sa kinalalagyan namin upang bigyan pansin patuloy si Mirasol. At abangan niyo pa mga iba naming content na isasama ko sila upang maramdaman minsan pa na ang pagmamahal sa kapwa ay ipararamdam namin sa kahit saan dito sa bansa namin. Salamat. Thanks for watching. God bless to all of you.
Sa aming pag-uwi at paghiwa-hiwalay, minsan pang napatunayan na ang pag-ibig sa kapwa ay nagdudulot ng ligaya at lubos na kagalakan sa ating buhay. Sana'y muli ako nakapagbigay ng isang inspirasyon sa inyo mga kaibigan at nais kong pasalamatan sa pagkakataong ito si Mayor Imee na naging bahagi at nakasaksi ng aking advokasya. Likewise to Team Mainit, and then my aking production staff, my family, and most of all, our Almighty God who supplies and provides everything. Till then, God bless to all of you.